Ayan guys, maggisa tayo ng kangkong. Ayan. At bumili si amo, pinaluluto sa akin. Simple lang na, sisimplihan lang natin ang pagluluto. Gigisa lang natin. Ayan, nagisa na ako ng sibuyas. Lagyan na natin ng sibuyas. Siyempre, meron lalagyan natin ng konting kamatis. Iaadobo ko sana ang kangkong, pero wala naman kaming toyo. Toyo sa utak, meron. Bawang. Ayan, lagyan na natin ang ating bawang. Ayan, medyo layuan natin. Ang dumi ng ating kalat kasi po ako ay nagwagi. Lagyan natin ang bawang. At ang ating lulutuan ay ulam ng mayaman. Ayan, ilagay ko na rin ang kamatis. Pampakutis ang kamatis. Lagyan na natin ang kamatis. Ayan. Yan, nung nasa Pilipinas ako, lagi ako nag-uulam ng ganyan. Ito ang ulam ng mayaman. Lagyan na natin ang kangkong. Ulam ng mayayaman. Mayaman sa Pilipinas. Hindi pala mayaman sa amin. Mayaman sa Pilipinas. Ayan. O, diba? Simplehan lang natin pagluluto. Lagyan lang natin ng paminta. At saka ng salt. Ayan, sinimplehan lang natin ang pagluluto. Ayan, takpan na natin. Ayun guys, lagyan natin konting paminta. Ayan, syempre salt. Haluin. Haluin natin. Haluin. Dahan-dahan lang, baka tumaob ang ating kawali. Ayan o oh guys. Luto na ang ating kangkong. O diba? Ulam ng mayaman. Ayan. O diba? Nakakamiss yung ulam ng ganyan. Kahit wala yan soya, kahit hindi inadobo yan, masarap yan. At tiyak na magugustuhan niyo yan. Ayan guys, luto na. Ayan, luto na ang ating kangkong. Kangkong. Kangkong.
Usok-usok pa, o, diba? Yan, tapos guys natin magluto ng kangkong. Magprito naman tayo ng fish. Hindi nawawala yan. Lagi merong prito na isda. Ayan, itlog. Siyempre dito nagluto ako ng kabule na kambing. Ayan guys, nabiling na natin ang ating fish. Ito naman ay nagigisa ako ng yan, ubas na tinuyo. Lalagay natin sa ibabaw ng niluto natin kabule. Yung kabule hindi ko na binidyoan kasi lagi na akong may video nun. Kaya hindi ko na binidyoan uli ang pagluluto. Ito na lang kangkong at saka yung fish na hindi nawawala sa pagkainan. Ayan guys, ito na ang ating ginisa na garbanzos at saka na uh, raisin, yung ubas na tinuyo. Siyempre, ang ating fish, ayan, naluluto na. Gilingin lang natin ang isang giling pa at luto na at pwede na natin ihain. Ayan, ang ganda ng pagkakaprito ng ating fish. O, diba? Ayan, luto na po ang ating fish. Siyempre, yan, luto na rin yan. Siyempre, nagawa na rin ako ng salad, barbir, at saka ng lettuce with tomato. Siyempre, meron din tayo ng jarjir or arugula. Ayan. Ayan, luto na mga mare. Ayan, set aside lang muna natin yan. Tapos tanggalin natin to. Ayan, luto na. Lalagay na natin sa ibabaw ang tinatawag na hasyo. Ito po yung hasyo. Ayan, lalagay natin dyan sa ibabaw yan. Ayan, luto na. At pwede na natin ihain yan. Napakasarap. Diba? Yummy. At yun lang po. Thank you for watching. Bye-bye.